Hmm. Ganda tignan, no, mga kabokals. Patuloy po natin palalakihin to. At titignan natin kung gaano talaga ang uh, performance nila. Amazing na buhay mga kabokals. Yan, so ito na po yung ating Dong Xiao Bo, yung crossbreed uh, Dumpo Giant Shamo at nung ating Dong Tao Hen. Ayan. So ang kanilang hatch date ay May thirty. Ngayon po ay June eight. Yan, pasensya na kayo, hindi po ako nakapag-update nung eksaktong one month nila. Pero ayan na sila mga kabokals, oh. Masisigla. Yan, wala tayong naging problema niyan from day one up to now ay wala po naging problema. So wala po tayong ibang ibinigay dyan, walang bakuna, uh, vitamins lang po at saka yung ating pakain na starter. So yan lang po. Mm. Ayan sila mga kabokals. And over there, from not far away, <laughs> ayan, nakita niyo po yung dalawa na yan. Yan po yung sumunod na Dong Xiao Bo. Ayan, and then today, as of today, meron na pong uh, nag-uumpisa magpisa na naman ng mga Dong Xiao Bo at uh, Shamu, uh, yung ating uh, Tanaka Dumpo Giant naman. May meron na rin po tayo mga nakasalang sa incubator. Yan, ito i-close up ko sa inyo mga kabokals. Yan. Mm. Yan sila mga kabokals, oh. Yung ating Dong Xiao Bo. Mm. Napakatitikas. Oh. Nakita niyo po ba yan? Parang ano, tatlong lalaki, isang babae. Ayan, oh. Yung mga itim na yan, eh, tingin ko lalaki. Yung isang brown ay babae. Kamukha ng nanay. Eh. Yung mga paa nila, ayan. So, syempre, hindi na hindi makakuha talaga yung paa ng Dong Tao. Gawa nung, ang tatay nila is yung ating uh, Shamu Dumpo Giant. Ang nanay po ay yung Dong Tao. Ayan. Pero, ang ganda po ng kinalabasan mga kabokas, oh. Hmm. At malalaman po yan, malalaman, mabigat. Uh, solid ang katawan talaga. Nakita nyo naman, oh, titignan nyo pa lang eh. Solid, oh. Uh, yung ganyan po kasing manok na parang ano, wala pa masyadong balahibo. Yan po talaga yung mga solid ang katawan. Ganyan po yan. Mm. And then yung mga paa nila, although hindi sila talaga kasing taba ng Dong Tao, pero nakita nyo po yung ano, yung taba ng uh, paa. Ayan, oh. Yung taba ng mga paa nila. Pero yung haba ay nandoon. So yung haba, ang Dong Tao kasi ano eh, punggok ang paa eh, pero mataba. Ang uh, Shamo naman is mahaba ang paa. Mm, so nakuha nila parehas yan. Uh, malaki, may pagkamalaki, may pagkamataba yung paa nila. At the same time ay matangkad sila. Mm. Yan, nakita nyo talaga, oh, lakas kumain, masisigla. Gaya nga ng sabi ko, wala tayong naging problema dyan. Hindi nagkasipon, uh, hindi nagkaroon ng problema, hindi nang hina.
Ayan, isa po yan sa ano tinitignan ko kaya po ako nag-breed ng Dong Shao Bo. Yan. Kasi ang Shamo, ang Dumpo Giant po, mga Shamo manok. Napansin ko po is matibay sila sa sakit talaga. Hindi sila basta-basta tinatamaan. And ganun din po yung Dong Tao. Hindi po sila basta-basta tinatamaan. Na-experience ko po, nagka, nagkasipon po yung ating Dong Tao rooster. Pero kusa lang pong gumaling. Yung pong napapansin ko, parang ano, na-overcome nila yung kanilang mga ano, uh, sakit. And yun nga, matibay. Wala pong, wala po tayo naging na-experience na talagang grabing sakit pong tumama sa ating mga Shamo at uh, yung sa ating dalawang Dong Tao. Kaya naisip ko po na isa rin po yan sa magandang katangian ng crossbreed na ito in terms of uh, resistance sa sakit mga kabokals. Ayan. So ito nga po, uh, imo-monitor ko to. Patuloy po natin palalakihin to. At titignan natin kung gaano talaga ang uh, performance nila. And uh, pagka nakita kong talagang maganda, ito po yung ating pararamihin. Yan, kasi nga po ako po ay nag-aalis na po ng mga heritage chicken natin. Yan, mamaya papakita ko sa inyo. Kasi magko-concentrate po talaga tayo ngayon sa Dekalb Brown uh, egg production at saka ito. Ito po mga ganitong manok ang gusto kong i-develop at uh, paramihin. Itong ating Dong Shao Bo. Ayan. Ito, yung ito naman yung ano, medyo ano sila, mailap mga kabokals kasi kaka-unbox ko lang, kaka-unbox. Kakagaling lang nila sa box. Mm. Yan sila. Yan mga kabokals, oh. Diba matikas pa rin, matikas din, oh. Matikas din. Parang isang babae, isang lalaki sila. Ayan, kasi may pagka-brown yung isa, yung isa yung black. Ayan, oh. Mm. Ganda. So ito naman ay na-hatch noong June thirteen. Yan, June thirteen yan mga kabokals, ah. So ngayon ay July eight. July eight pala ngayon mga kabokals yan. Ano ba nasabi ko yun na June? Parang June eight nasabi ko. Hindi, July eight po ngayon. July eight, ang kanilang kapisaan ay June thirteen. Mm. So yan, no, starter lang din ang uh, kanilang kinakain. And then yung kanilang tubig ay may uh, vitamins lang po yan. Ano. Mm. Ba? So dito ko sila inilagay.
Kasi nga, experimental stage tayo. Uh, ayaw din naman natin kasi silang ano, uh, i-chal- ayaw din natin i-challenge yung kanilang resistance. Kasi wala namang problema yung ating mga pato. Kasi doon sa area po na yon, may mga sipon po yung ating mga manok doon, yung iba. Kaya hindi natin sila inilalagay doon. Uh, dito natin sila nilagay. Uh, mas safe naman, safety naman sila dito, hindi naman sila nababasa kasi may, may bubong tayo rito. Hmm. Yan, may bubong tayo. Eh, yun nga, nagamit natin yung ating mga cage. Yan. Maganda rin yung may mga ganito ka, pero syempre kung may screen naman kayo na brooder, mas maganda yung screen. Kaya lang sa akin kasi ito. Ito yung available eh. Ayan. Ito nilipat ko na kahit malalaki butas kasi ano na yan, malalaki naman na yan, hindi na kaya ng ano yan, hindi na kaya ng dagayan. Ito, dito ko sila nilagay kasi ito medyo ano pa yan. Medyo delikado pa sa malalaking daga yan. Ayan. Ayan, ito yung ating mga uh, Muscovy duck. Yan, tutungo tayo dun sa ano mga ayun, oh, mga kabos, nakita niyo ba yung mga mga chikiting natin doon? Ayan, oh, yung mga ducklings. Yan, dami naman ating ducklings. Yan, pupunta tayo ron. So, ito na nga, mga kabokals, yung ating ducklings. Oh. Tinanggal ko na yung mga mama ducks. And uh, pinagsama ko na sila, pinag-combine ko na. So, tinanggal ko na yung division. So, ito po ay isang mahaba na ngayon na ano, brooder. Ayan, oh. Isang mahaba na yan, tinanggal po natin yung division. And then yung dalawang mama duck ay tinanggal na natin. Hmm. Ayan. Sa gabi naman kasi ay nagkukumpulan po yan sila. So nag, uh, nagpapalitan po ng init ng katawan niya mga yan. Kaya uh, okay na rin sila na walang mama duck. Hmm. Ayan. So ang, again, no, ang pakain po natin ay fifty fifty ratio, darak sa mais at starter feeds. And then yung kanilang tubig ay tubig lang, walang vitamins yan. Hindi na natin binavitamins siya mga yan. Hmm. Ito malalaki, mga nauna po kasi ito. Yan, mga nauna yan. Kaya malalaki. Sila pong ate at kuya. Hindi, may mga mga nahuli kasi. So hindi kasi sabay-sabayan sila. Hindi po sila sabay-sabay. Ayan. Oh. Relax sa kumain, di ba? Oh, para mga pato na talaga. <laughs> Hindi ko nabilang, hindi ko pa nabilang eh. Oh. Hinayaan ko lang muna kasi ang ano ko naman, wala naman ako nakita, ang, ang ano ko na yan, ang sukatan ko na lang diyan kung nababawasan is pagka may nakita ko patay. Pero so far ay wala pa naman namamatay. So yan, sa saka ako nabibilangin, natamad pa ako eh. <laughs> Ayan. Hindi, nabibisi kasi kaya ano, saka ano. Ayoko na munang bilangin, baka mausog eh. Ang ganda na kasi oh, walang ano eh, wala pong mortality so far. Uh, lahat po malalakas. So, pag binilang ko baka mausog eh. <laughs> Ayan, oh, pero ang dami nila mga kabokals. Ang ganda tignan, no? Hmm. Mabilis na lumaki yan.
Ayan. Ito parang one month na ito mga to, yung malalaki na yan. Ano ba? Kasi ang gawa ng hindi nga sila sabay-sabay, may mga araw pong interval. So ginawa ko, yung pinakauna po natin is June sixteen na pisa, and then yung pinakahuli na nakolekta ko is June twenty-seven. Ayan. Kaya yan, dalawa po yung dalawa, yan ang dalawang records natin. Parehas naman pong pasok sa June. Kaya dyan na lang tayo magbabase pagka araw ng pagbebenta. Yan, kasi nga ang target is three months dapat may benta para hindi tayo masyadong malugi. Hmm. Pero ito naman ay hindi lahat may bebenta yan. Gawa ng pipilian po natin yan ng mga future uh, inahin natin na gagamitin. Hmm. Ganda tignan, no, mga kabokals. Oh. Hindi ko pa lang kasi natututunan yung ano eh, pag-incubate nito eh. Nagsubok na ako magsalang sa incubator, kaya lang hindi nakalabas. So hindi ko alam kung may mga may iba bang temperature o may ibang moisture. Hindi ko pa naaaral kasi sobrang busy ako. Ano naman yan eh, na meron naman sa YouTube din yan eh. So aralin po natin yan para mas maganda mag-incubate mga kabokals eh, para sabay-sabay ang pisaan ba. Maganda sila pagka sabay-sabay na ano eh. Yung katulad yan, oh, ang dami. Sabay-sabay na pipisa, let's say one hundred, sabay-sabay. Maganda. And may ma-market natin na mas maganda kasi po pwede tayo mag-alok ng bultuhan kung may bibiling wholesaler or uh, reseller, ganyan. Po pwede natin alok na maramihan pagka ganun sabay-sabay na pisa. So yun po. Yan po isa kong tinatarget na gawin dito sa ating mga Muscovy duck. Uh, I'm just taking it, taking it one step at a time. Kasi walang ano, uh, wala nga tayong katulong dito. So yan, maganda, maganda rin po itong hanap buhay mga kabokals. So kung maano lang ta, kung ma-incubate ko lang talaga. Yan, so abangan niyo po, isa po yan sa ating aaralin kung paano natin ma-incubate ito mga ito. Kasi yung nakita ko yung mama duck, may technique sila eh, nakita ko parang dinudurog nila yung shell eh. Tinutuka-tuka nila, dinudurog-durog nila. Pagka ano na, may laman na, yung palabas na yung sisiw, yung duckling, dinudurog-durog nila para madali makalabas. So, yan. Ano natin, aralin natin yan. Kung alam ko may mga nag-incubate na ito eh. Yun, di, hindi ko pa lang alam yung technique nila kung paano. Or kung kailangan bang gamitan ng automatic incubator. Yung sa atin kasi manual eh. Manual, manual na D I Y lang yung sa atin eh. Baka ano, hindi sa kanila uubra yun. Pero tignan natin. Aaralin natin yung mga kabokals. Abangan nyo. Abangan nyo ang susunod na kabanata.
Ayan mga kabokal, so yung, yan po ang aking update sa ating mga Muscovy duck and sa ating mga Dong Xiao Bo. So sana po nag-enjoy kayo. Doon nga po, doon nga po pala sa mga bago sa channel ko, uh, Dong Xiao Bo, ang ibig sabihin po nun ay crossbreed po ng uh, Dong Tao at ng Shamo Dumpo Giant na manok. Ayan, kaya tinawag po natin siyang, uh, ay hindi pa pala, meron pa po kasi yung ano, yung isa, syempre yung breeder. Yung breeder po, so Dong Xiao Bo. Ayan, <laughs> ayan po ang meaning ng Dong Xiao Bo. Dong Xiao Bokal. Ayan. Ayan mga kabokal <laughs> sa, sa mga bago sa channel ko. Ayan, pasensya na. Baka kayo po nagtataka, ano ba yung Dong Xiao Bo? Si Raulo yata to. <laughs> Hindi, yun po. Ah, yun po yung ano lang, katawaan lang. Ah, pinangalanan lang po natin na Dong Xiao Bo. Ayan, para po meron tayong uh, sariling pangalan sa, sa ating mga ginagawang uh, breeding. Ayan, so muli maraming salamat sa lahat ng mga solid kabokals and mga silent viewers ko po. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. Siyempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Sir, maraming salamat. Ingat kayo dyan. So hanggang dito na lang. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!